Hi guys, ito po si Master Ang. Guys, alam nyo ba na marami sa mga Pilipino na kapag natutulog, may suot na lucky charm? Alam nyo ba na bawal magsuot ng lucky charm na kapag tayo natutulog? Hindi po kasi tama na kapag tayo natutulog, may suot po tayong lucky charm. Pinagbabawal po yan. Okay? So sa lahat ng mga tao, pakiusap ko lang po, huwag po tayo magsusuot ng lucky charm kapag tayo natutulog. Instead na mag-attract ng swerte, mag-a-attract po yan ng negative. Kasi ang lucky charm ay para sa mga taong gising na magtatrabaho, maghahanap buhay, hindi sa mga taong natutulog. At alam nyo ba na ang lucky charm hindi dapat nilalagay sa loob ng kwarto na hindi nakatago? Yung bang halos naka-expose na nakikita kayo natutulog, bawal po yan guys. Kaya sa lahat ng mga tao na kapag meron kayong lucky charm, sisiguraduhin nyo, huhubarin nyo, at itatago nyo sa drawer at matulog po kayo. Pero yung sabihin natin na, let's say, nandito yung lucky charm, natutulog kayo, bawal po yan. Okay? So, ulitin ko, bawal po ang lucky charm kapag kayo ay natutulog na suot ninyo. Bawal po. Isa pa ho na bawal. Marami sa atin kapag natutulog, nakarelo. May iba naman nakahikaw. Karamihan ng mga babae, pag natutulog, nakahikaw. May iba naman nakasingsing. Ang iba naman naka-bracelet. Ang iba naman naka-necklace. Alam nyo ba guys na bawal magsuot ng mga kahit anong mga metal? Okay? Na nasa katawan nyo na habang kayo'y natutulog, bawal po. Kaya lang marami sa mga iba nakahikaw, nakasingsing, nakarelo, naka-necklace na natutulog na hindi nila alam na bawal yon. Instead na maging positive kayo, nagiging negative, nag-a-attract ng negative energy habang kayo'y natutulog. Marami sa iba hindi naniniwala. Well, wala naman tayong magagawa. Tandaan nyo, ang fengshui It's science. So, hindi naman natin pinag-uusapan dito kung totoo o hindi. Pero bakit hindi nyo subukan na tanggalin ang hikaw ninyo, tanggalin ang necklace, tanggalin ang relo, tanggalin ang singsing, tanggalin ang bracelet habang kayo'y natutulog? Makikita ninyo, mas iba ang pakiramdam nyo na natutulog kayo na meron kayong suot na accessories na metal kaysa sa wala. Okay? Kasi po, pinagbabawal po yan dahil nag-a-attract po ng negative sa katawan ninyo. At lalo-lalo na sa mga tao na nagsusuot ng Lucky Charm, bawal po kayo magsuot ng Lucky Charm na natutulog po kayo. Imbis na maging maswerte kayo, mas lalo kayo mamalasin. Alam ko, ngayon nyo lang po ito narinig. Alam ko na ako lamang po ang nagsabi niyan. Pero ano ba mahihita ko kung sasabihin kong bawal? Wala naman ako mahihita. Ang akin, sinasabi ko lang po ang totoo na bawal po magsuot ng Lucky Charm habang kayo'y natutulog. Okay? So guys, imbis na maging maswerte kayo, hindi kayo magiging maswerte. Mamalasin lalo kayo dahil natutulog kayo na suot-suot nyo ang Lucky Charm. Dahil ang Lucky Charm para sa mga aktibo. Mga aktibo na gising, hindi tulog. Bawal po ito sinasama sa pagtulog. Okay? So guys, tandaan ninyo ha, kapag may gusto kayong malaman tungkol sa Lucky Charm, pwede po kayong tumawag sa akin sa 0917-897-3779 o 0908-875-2911. Libre fengshui consultation tayo, libre fengshui Lucky Charm consultation tayo, libre fengshui hula tayo. Wala pong bayad. At tandaan nyo ha, sa lahat ng mga social media ko, wala po akong admin. Ako po mismo nakikipag-usap sa inyo. Wala po akong inuutusan na ibang tao para makipag-usap sa inyo. Ako lamang po. Okay guys? So tandaan ninyo, kailangan pag bibili po tayo ng Lucky Charm, kailangan may konting alam tayo. Hindi po pwedeng wala tayong alam. Tandaan ninyo, walang manloloko kung walang nagpapaloko. So hanggang dito na lang po, hanggang sa muli. Bye guys!